Hello sa inyong lahat mga ka-health! Welcome back sa ating channel. Ngayong araw, tatalakayin natin ang isa sa mga pinakasikat na inumin ngayon, ang matcha. Ito yung maliwanag na berdeng pulbos na makikita mo sa social media, sa mga latte, smoothie at kahit sa mga dessert. Pero ano nga ba ang espesyal dito? Bakit nga ba halos lahat ay nahuhumaling sa matcha? Well, ngayong araw, aalamin natin ang mga kamanghamanghang benepisyo sa kalusugan na ginagawang superstar ang matcha sa wellness world. Ano nga ba ang matcha? Bago tayo magpunta sa health benefits, pag-usapan muna natin kung ano nga ba ang matcha. Ang matcha ay isang espesyal na uri ng green tea mula sa Japan. Hindi tulad ng regular na green tea na inilalaga at itinatapon ng dahon, sa matcha ang buong dahon ay ginigiling at iniinom. Dahil dito, mas mayaman ang lasa at mas maraming nutrients ang naibibigay nito kumpara sa ibang klase ng tsaa. Powerhouse ng antioxidants. Sige, simulan natin sa unang benepisyo sa kalusugan, antioxidants. Punong-puno ng antioxidants ang matcha. Sa katunayan, mayroon itong hanggang 137 beses na mas maraming antioxidants kumpara sa regular na green tea. Ang mga antioxidants na ito ay tumutulong na protektahan ang ating mga cells laban sa mga damage na dulot ng free radicals, mga molecule na nagdudulot ng pagtanda at chronic diseases. Isa sa mga pinakamakapangyarihang antioxidant sa matcha ay tinatawag na EGCG o ang epigallocatechin gallate. Ayon sa mga pag-aaral, maaaring makatulong ang EGCG sa pagpapababa ng panganib ng ilang uri ng cancer, pagbawas ng inflammation at pagpapalakas ng kalusugan ng puso. Hindi lang nito pinapanatiling malusog at batang pakiramdam mo, pero nakakatulong din ito para sa malinaw at glowing na balat dahil sa antioxidants. Enerhiya at focus. Isa sa mga malaking dahilan kung bakit nahuhumaling ang mga tao sa matcha ay ang kakaibang energy boost nito. Hindi tulad ng kape na maaaring magdulot ng nerbiyos at caffeine crash, nagbibigay ang matcha ng steady at tuloy-tuloy na enerhiya na tumatagal ng maraming oras. Ang matcha ay naglalaman ng L-theanine, isang amino acid na nakakapag-relax at nakakatulong sa focus. Kapag pinagsama ito sa caffeine, nagbibigay ito ng kalmadong enerhiya at matalas na isipan.
Perfect ang matcha kung kailangan mo ng mental boost para sa trabaho, pag-aaral o kahit simpleng pagiging alerto. Kaya kung naghahanap ka ng alternatibo sa kape o isang pampasiglang inumin na walang crush, maaaring ang matcha ang bago mong best friend. Pampapayat. Punta naman tayo sa weight loss. Hindi alam ng marami, pero nakakatulong ang matcha sa weight management. Ayon sa pag-aaral, ang catechin sa matcha, lalo na ang EGCG, ay nagpapabilis ng metabolismo. Hindi lang ito pinapataas ang calorie burn ng katawan, pero pinapabuti rin ito ng fat oxidation habang nag-eehersisyo. Ibig sabihin, mas mahusay gamitin ng katawan ang nakaimbak na taba bilang enerhiya. Dagdag pa rito, ang caffeine sa matcha ay nagbibigay ng dagdag enerhiya na makakatulong sa paggalaw. Kaya kung iniinom mo ito bago mag-workout o ginagawa mo itong bahagi ng iyong routine, magandang paraan ng matcha para suportahan ang iyong fitness goals. Panglinis ng katawan. Isa sa mga pinaka-cool na bagay tungkol sa matcha ay ang natural nitong detoxifying properties. Ang proseso ng pagtatanim nito sa ilalim ng nagpapataas ng chlorophyll content sa mga dahon. Ang chlorophyll ay isa sa mga pinakaberdeng pigment na tumutulong sa halaman na gawing enerhiya ang sikat ng araw at mahusay din itong detoxifier para sa katawan. Ang chlorophyll ay nakakatulong sa pag-flush ng heavy metals at toxins. Sinusuportahan ang atay at bato sa kanilang natural na detox processes. Kaya ang pag-inom ng matcha ay parang mini-cleanse para sa katawan. Sa mga detoxifying properties nito, ang matcha ay banayad na paraan para panatilihing fresh at healthy ang iyong katawan mula loob hanggang labas. Kalusugan ng puso. Ang mga antioxidants at catechins sa matcha ay nakakatulong na magpababa ng LDL cholesterol o bad cholesterol at pinapaganda ang daloy ng dugo. Ayon sa pag-aaral, ang mga regular na umiinom ng matcha ay may mas mababang panganib sa sakit sa puso. Ito ay dahil ang matcha ay nakakatulong sa pagpabawas ng inflammation sa blood vessels. Pinapanatili ang kalusugan ng puso at cardiovascular system. Kaya kung ang kalusugan ng puso ang iniisip mo, ang pagdagdag ng isang tasa ng matcha araw-araw ay maaring maliit pero makabuluhang hakbang. Pampalakas ng immune system. At sa wakas, ang matcha ay makakatulong din sa pagpapalakas ng immune system. Mayaman ito sa vitamin C, selenium, chromium at zinc. Lahat ng ito ay mahalaga sa immunity. Dagdag pa, ang makapangyarihang antioxidants na nabanggit natin, hindi lang sila nagproprotekta sa cells, pero tumutulong din sila sa mas mahusay na pagtugon ng immune system laban sa stress at inflammation.
Ang pagsama-sama ng matcha sa iyong routine ay makakatulong para mas maging matatag ang katawan, lalo na sa panahon ng sipon at trangkaso. At ayan na, mula sa antioxidants hanggang sa kalusugan ng puso, napakaraming dahilan kung bakit nahuhumaling ang lahat sa matcha. Kung hindi mo pa ito natitikman, nirerekomenda kong subukan mo ito. Pwede mo itong gawing latte, ihalo sa smoothies o isama sa mga baked goods. Sabihin mo sa mga comments kung ikaw ay matcha lover na o plano mong subukan ito. At kung nagustuhan mo ang video na ito, please bigyan ito ng thumbs up, mag-subscribe para sa higit pang content at i-click ang notification bell para hindi ka mahuli sa updates. Salamat sa panonood mga ka-health at magkita-kita tayo sa mga susunod na videos. Paalam!